Narinig ko ang bawat salita. "Pre, nabook ko na ang US$10,000 na Boracay trip." Parang yelo ang pumatak sa aking puso. Hindi lang basta patak. Isa itong malakas na sampal, isang malalim na sugat. Pero habang nagbubunyi ang anak ko sa kabilang kwarto, ang totoong bangungot ay nagsisimula pa lang para sa kanya. Dahil habang siya ay nagpaplano ng kanyang luho, gamit ang pinaghirapan kong pera, ako naman ay kausap na ang fraud department ng bangko sa kabilang linya. Naririnig ko ang propesyonal na boses ng babae sa telepono, kinukumpirma ang bawat detalye ng pagtataksil. "Opo, ma'am, kumpirmado po. Ang huling transaksyon ay para sa isang luxury travel package na nagkakahalaga ng $10,000." Napakapit ako ng mahigpit sa telepono, ang mga kuko ko ay halos bumaon sa aking palad. Ang bawat salita ay nag-aapoy sa aking ugat. Ang aking sariling anak, ang dugo't laman ko, niloko ako sa ganitong paraan. Ngunit sa likod ng sakit, may apoy na nagliyab sa aking dibdib. Isang apoy ng pagganti. Hindi ako nag-iisang babae na kayang apakan. At ngayon, ipapakita ko sa kanya kung gaano kamahal ang halaga ng tiwala na kanyang sinira. Ito ang kwento ng isang inang niloko at kung paano siya bumawi ng higit pa sa inaasahan. Ako si Isabella. Kung titingnan mo ako, marahil ay sasabihin mong biniyayaan ako ng mga magulang ko ng ganda, mahabang buhok na dumadaloy sa aking likod, matangkad na tindig, at isang ngiting sinasabi ng marami na nakakaakit. Madalas kong marinig ang mga papuri, pero para sa akin, higit pa roon ang aking pagkakakilanlan. Ako ay isang babaeng nagsimula sa wala. Lumaki ako sa simpleng buhay, at bata pa lang ako, natutunan ko na ang halaga ng pagod at sakripisyo. Pinagsikapan kong abutin ang bawat pangarap ko ng walang inaasahan. Nagtrabaho ako ng halos walang pahinga, halos walang tulog, nagtipid sa bawat sentimo, at nag-aral ng husto para lang makamit ang posisyon ko ngayon sa isang malaking multinational company. Ang bawat sentimo na hawak ko ay pawis at dugo ang kapalit. Masipag ako. Disiplinado. Ipinagmamalaki ko ang bawat tagumpay ko, lalo na dahil alam kong nag-iisa lang ako sa buhay na ito. Walang kasama, walang inaasahan kundi ang sarili ko. Hindi naging madali ang pag-akyat sa hagdan ng tagumpay. At sa gitna ng lahat ng hirap na iyon, may isang liwanag sa buhay ko, si Leo. Maaga akong nagkaroon ng anak, si Leo. Nag-iisa ko siyang pinalaki, pinag-aralan, at ibinigay ang lahat ng kaya kong ibigay para lang hindi siya makaranas ng hirap na naranasan ko. Pinilit kong punan ang puwang ng isang ama, ng isang kumpletong pamilya. Para sa akin, si Leo ang aking mundo. Ang bawat desisyon ko ay para sa kanyang kinabukasan. Gusto ko siyang lumaki na may respeto, may pananagutan, at higit sa lahat, may pagmamahal sa kapwa. Binigyan ko siya ng magandang edukasyon, ng komportableng buhay, at ng kalayaan na magpasya para sa kanyang sarili. Ipinagmalaki ko siya sa lahat.
Akala ko, sapat na ang lahat ng pagmamahal at sakripisyo ko para mapalaki siyang isang mabuting tao. Nagtiwala ako sa kanya ng buong puso. Ang buhay namin ay tahimik at payapa, isang normal na pamilyang binubuo ng isang ina at ng kanyang nag-iisang anak, na abala sa kanya-kanyang pangarap, puno ng pagmamahalan at pagtitiwala. Nagsimula ang lahat nang mapansin ko ang ilang kakaibang transaksyon sa aking credit card statement. Hindi naman malalaking halaga, mga ilang daan, minsan libo. Mga online purchases na hindi ko matandaan ginawa ko, o kaya'y mga kainan na alam kong hindi ko pinuntahan. Ang una kong reaksyon ay ang pagkibit balikat. Marahil ay nagkamali lang ako ng tanda, o may nabiling online na nakalimutan ko. Normal lang naman, di ba? Marami akong iniisip. Minsan, tinatanong ko si Leo ng casual habang naghahanda ako ng hapunan. "Anak, nakita mo ba ito? May nabili ka bang ganyan sa pangalan ng online store?" Ngumingiti lang siya, minsan ay nagkakamot ng ulo. Ang kanyang mga mata ay iiwas. "Ay, ma, baka nagamit ko nga, nakalimutan ko lang. Para sa project sa school, o kaya'y hiniram ng kaibigan ko, maibabalik naman niya." Madalas, binibigyan niya ako ng matatamis na dahilan na mahirap pagdudahan, lalo na't nakikita ko ang inosenteng ngiti sa kanyang mukha. Ang kanyang mga mata ay tila nagpupumilit na maging malinis, ngunit may kakaibang kinang na hindi ko mawari. Naniwala ako sa kanya dahil anak ko siya. Dahil mahal ko siya. Ang pagtitiwala ko sa kanya ay halos bulag. Pero habang lumilipas ang mga linggo, mas nagiging madalas ang mga kakaibang charges. Hindi na ito basta-bastang nakalimutan o hiram ng kaibigan. Ang mga halaga ay lumalaki at ang mga item ay nagiging mas sopistikado, mga gadgets na alam kong hindi niya kailangan para sa school, mga damit na pang-designer mula sa mga mamahaling brand, at paminsan-minsan ay mga booking sa mga mamahaling coffee shops at restaurants na hindi niya kaugalian puntahan, o kaya'y mga delivery mula sa mga food apps na may kakaibang address. Nagtataka na ako. Hindi ko na lang basta-basta maibabaon sa limot ang mga ito. Ang dati kong buo na tiwala sa kanya ay nagkakaroon ng mga maliliit na lamat, parang salamin na unti-unting nababasag. Ayaw kong maghinala sa kanya, ayaw kong isipin na may ginagawa siyang masama. Pero ang mga numero sa aking statement ay hindi nagsisinungaling. Nakaramdam ako ng kakaibang kaba sa aking dibdib. Ang tiyan ko ay parang laging nakatali. Ano ba ang nangyayari? Ano ang ginagawa ng aking anak na ganito? Hindi ko pwedeng baliwalain ang ganitong damdamin. Hindi nagtagal, ang mga maliliit na transaksyon ay naging mga pahiwatig ng mas malaking problema. Naging palaging abala si Leo. Hindi na siya halos umuuwi ng bahay, at kung umuuwi man, ay madalas na may kausap sa telepono o abala sa kanyang laptop, nakasara ang pintuan ng kanyang kwarto. Ang mga sagot niya sa aking mga tanong ay nagiging mas maikli at may bahid ng inis, na parang naiirita siya sa aking mga tanong.
Saan ka galing, anak? Diyan lang, Ma, sa labas. Sino ang kausap mo? Wala, Ma, kaibigan lang, huwag kang mag-alala. Walang detalye, puro paligoy-ligoy. Hindi na siya nagkukwento tungkol sa kanyang araw, hindi na siya nakikinig sa akin. Ang dati naming malalim na usapan sa hapagkainan ay napalitan ng katahimikan at ang tunog ng mga pag-type sa keyboard o ang malakas na tunog ng kanyang mga video games. Ramdam ko ang paglayo niya, hindi lang sa pisikal kundi pati na rin sa emosyonal. Minsan, narinig ko siyang kausap ang kanyang kaibigan sa telepono habang nagpapahinga ako sa sala. Pinagmamalaki niya ang isang bagong pares ng mamahaling sapatos na hindi ko pa nakikita. Nagulat ako. Hindi ko matandaan na nabigyan ko siya ng pambili ng ganoon. Agad akong bumangon at lumapit sa kwarto niya. Anak, ang ganda ng sapatos mo. Bago ba iyan? Nagulat siya at mabilis niyang itinago ang kanyang paa sa ilalim ng kama. Ay, Ma, luma na iyan. Bigay lang ng kaibigan ko. Ang sagot niya ay hindi nakumbinsi ang aking puso. Ang mga mata niya ay nagpapalit-palit ng direksyon, hindi kayang tumingin ng diretso sa akin. Dahil dito, nagsimula akong magkaroon ng mga random checks sa aking credit card app. Sa bawat pag-refresh ng app, mas lalong lumalaki ang kaba sa aking dibdib. Doon ko nakita na may mga pagbili ng mga gadget na alam kong hindi niya kailangan, mga high-end headphones, mga bagong video games na nagkakahalaga ng libo-libo. Hindi lang iyon. Mayroon ding mga transaksyon sa mga bars at clubs na alam kong hindi niya pinupuntahan o hindi dapat pinupuntahan. Ang lahat ng ito ay nagpapatunay sa kanyang mga kasinungalingan. Lumaki ang aking pagdududa, ngunit ayaw ko itong ipahalata sa kanya. Sinubukan kong kausapin siya ng mas malalim tungkol sa kanyang mga pangarap, sa kanyang kinabukasan. Umaasa ako na sa ganitong paraan ay magbubukas siya sa akin, magtitiwala. Anak, mahalaga ang pagpaplano sa buhay. Dapat marunong kang magtipid, maging responsable sa pera, payo ko sa kanya. Tiningnan niya lang ako ng may irap at sa halip na makinig, binasag niya ang katahimikan ng aming bahay gamit ang malakas na tunog ng kanyang video game. Ang mga titig niya ay blangko at ang kanyang ngiti ay nanlalamig. Ramdam ko na may tinatago siya at mas lalo akong kinabahan sa maaaring mangyari. Ang mga pagdududa ko ay nagiging mas malinaw. Hindi na ito simpleng nakalimutan o hiram. Ito ay isang seryosong problema. Isang araw, habang naglalaba ako, nakita ko ang isang resibo na nakasiksik sa bulsa ng pantalon niya. Hindi ito basta-bastang resibo. Isang resibo mula sa isang luxury boutique na malayo sa bahay at sa kanyang paaralan. Ang item?
Isang relo na nagkakahalaga ng halos 10,000 piso. Ang aking ulo ay naginit. Ang mga kamay ko ay nanginginig habang hawak ang manipis na papel na iyon. Hindi ko na ito pwedeng palampasin. Kailangan ko na siyang harapin. Hinintay ko siyang umuwi mula sa eskwelahan. Ang bawat minuto ay parang isang oras. Pagkapasok niya pa lang sa pintuan, sinalubong ko siya sa sala, ang resibo ay nasa aking kamay. "Leo, ano ito?" Tanong ko, kalmado ang boses, ngunit matalim at may bigat sa bawat salita. Nagulat siya at nakita ko ang bahid ng takot sa kanyang mga mata. Agad niyang tiningnan ang resibo. "Ma! Ano po yan? Wala akong alam dyan." Mabilis niyang kinuha ang resibo at bigla siyang nag-iba ng ugali. Ang dati niyang inosenteng mukha ay napalitan ng galit at depensa. "Bakit mo kinakalikot ang gamit ko, Ma? Wala kang tiwala sa akin." Sigaw niya, nagtaas ng boses. Nagulat ako sa kanyang reaksyon. Hindi ko siya nakitang ganoon kailanman. "Anak, hindi iyan ang punto. Bakit mo binili ito? Saan galing ang pera? Hindi ito sa budget mo. Ito ay ninakaw mo sa akin." Tumingin siya sa akin ng may paghamon, ang kanyang mga mata ay naniningkit. "Pakialam mo ba? Pera ko yan. Ipinambili ko ng gusto ko." "Pera mo?" Tanong ko, halos hindi makapaniwala sa kanyang kapalaluan. "Leo, alam nating pareho na hindi ka kumikita ng ganyang kalaking halaga. Ang credit card ko ang ginamit mo, hindi ba?" Nagtaas siya ng boses, halos sumisigaw. "Hindi mo naiintindihan, Ma. Kailangan ko ito. Gusto ko maging gaya ng mga kaibigan ko. Ayaw kong mapag-iwanan. Ayaw kong magmukhang mahirap." Doon ko napagtanto na mas malalim ang problema. Hindi lang basta paggastos, kundi isang pag-ugali na nakakabahala. Isang pakiramdam ng karapatan ng pagiging entitled. Pero ang pinakamasakit ay ang pagsisinungaling niya sa akin. Ang pagtatago niya. Ang pagmamataas niya. Simula noon, nagsimula akong mas maging mapagmatyag. Tiniyak kong naka-online banking ako at laging check ang bawat transaksyon. Nagsimula akong kumuha ng mga screenshot, ng mga kopya ng bank statements, ng bawat detalye. Ginawa ko ito ng palihim dahil ayaw kong magkaroon ng pagdududa sa pagitan namin. Pero alam kong kailangan kong maging handa. Ramdam ko na papalala pa ang lahat at kailangan kong protektahan ang aking pinaghirapan. Ang mga gabi ko ay napupuno ng pag-aalala, ang aking puso ay mabigat. Hindi ako makatulog. Ang isang parte ko ay umaasa na magbabago pa siya. Pero ang isang parte ko ay handa ng kumilos. Isang gabi, habang nagtatrabaho ako sa aking laptop, nakita ko si Leo na nakaupo sa sala, may kausap sa telepono.
Ang boses niya ay puno ng excitement, halos hindi na mapigil ang kanyang ngiti. Hindi niya alam na naririnig ko ang bawat salita niya mula sa aking opisina, na nakabukas ang pinto at bahagyang nakasara ang ilaw. Ang kanyang boses ay malakas, puno ng pagmamayabang. "Pre, na-secure ko na. $10,000. Malaking malaki para sa trip natin sa Boracay. Ang ganda ng resort, may sariling pool pa. Buti na lang talaga, hindi nahalata ni Mama. Akala niya, busy ako sa school projects." Parang bombang sumabog ang mga salitang iyon sa aking pandinig. $10,000. Para sa isang bakasyon. At ang pinakamasakit, ang pagbanggit niya sa pangalan ko, na akala niya ay hindi ko mahahalata. Nagdilim ang aking paningin. Ang lahat ng aking paghihinala, ang lahat ng aking pag-aalala ay nagkaroon ng katotohanan. Isang matinding kumpirmasyon. Agad akong dumiretso sa aking kwarto, kinailangan kong huminga ng malalim. Nanginginig ang aking mga kamay habang dinidial ko ang numero ng bangko. Ang fraud department. Kailangan kong kumilos agad. Walang pagdadalawang isip. Habang kausap ko ang bangko, naglalakad ako pabalik-balik sa kwarto, ang aking puso ay kumakabog ng malakas. Ramdam ko ang pag-akyat ng galit sa aking dibdib, ngunit pilit ko itong kinakalma. Kailangan kong maging matalino, hindi emosyonal. "May nakita po akong malaking transaksyon sa aking credit card na hindi ko po kinikilala," paliwanag ko sa kausap ko sa telepono. "Napakalaki po ng halaga at sigurado po akong hindi ko po iyon ginawa." Binigyan ko ang agent ng eksaktong halaga at ang petsa. Kinukumpirma niya ang mga detalye. "Magandang araw po, ma'am. Pwede po bang kumpirmahin ang huling transaksyon? Isang $10,000 na pagbili para sa isang travel package na nakabuok sa pangalang Leo." Doon ko naramdaman ang pag-akyat ng adrenaline. Ito na. Habang kinukumpirma ko ang detalye sa bangko, narinig ko ang boses ni Leo na papalapit. "Ma, okay ka lang? Sino ang kausap mo? Para kang kinakabahan." Agad kong hininaan ang volume ng telepono. "Anak, may kausap lang ako sa work. May emergency." Nagpanggap akong abala sa aking laptop, ang aking mukha ay kalmado, ngunit sa loob, isang bagyo ang nagaganap. Hindi niya alam na habang kinukumpirma niya sa akin ang kanyang pagpunta sa Boracay, ang kanyang plano sa aking credit card, ako naman ay nasa kabilang linya, naglalatag ng lahat ng ebidensya laban sa kanya. Ang kanyang ngiti ay puno ng pagmamayabang, ang kanyang mga mata ay nagniningning sa pag-asa ng bakasyon. Ito na ang huling patak ng kanyang pagtataksil.
Ito na ang simula ng aking pagganti. Ang kanyang huling malaking pagkakamali. Kinabukasan, maaga akong nagising. Tahimik akong naghanda ng kape at umupo sa sala, naghihintay kay Leo. Kinailangan kong kontrolin ang bawat emosyon na bumabalot sa akin, ang galit, ang sakit, ang pagkadismaya. Hindi ako pwedeng magpadala sa mga ito. Kailangan kong maging malinaw ang aking isip. Ang hangin sa bahay ay tila may dalang kakaibang bigat. Habang nag-aalmusal kami, nag-uusap siya tungkol sa kanyang bakasyon. Ang ganda raw ng Boracay, ang linaw ng tubig, ang dami ng magagandang kainan. Kung hindi ko lang alam ang katotohanan, marahil ay matutuwa ako para sa kanya. Ngunit ang bawat salitang lumalabas sa kanyang bibig ay parang hamon sa akin. Ang kanyang mga mata ay nagniningning sa pag-asa, hindi niya alintana ang bagyong paparating. "Sana makapag-relax ako doon, Ma," sabi niya, sabay ngiti, sabay subo ng kanyang pagkain. "Ang dami kong stress sa school, kailangan ko ng pahinga. Excited na akong mag-swimming sa beach." Doon ako nagsalita, kalmado ang boses, ngunit may matalim na bigat sa bawat salita. "Ganoon ba, anak? Nag-book ka na pala ng bakasyon. Magkano naman ang nagastos mo at saan mo nakuha ang pera?" Bigla siyang natigilan, ang kanyang tinidor ay nahulog sa plato, gumawa ng isang maliit na kalansing na umalingawngaw sa katahimikan. Ang kanyang ngiti ay agad nawala. Nag-iwas siya ng tingin at ang kanyang mga mata ay nagsimulang maghanap ng palusot. "Ah! Ma! Kaibigan ko kasi ang nag-book. Para sa kanya yon, hindi sa akin. Kasama lang ako." Narinig ko ang pilit na tono sa kanyang boses. Umiling ako. Ang aking mukha ay blangko, walang emosyon. "Hindi, Leo. Hindi iyon para sa kaibigan mo. At alam kong ikaw ang nag-book." Kinuha ko ang aking cellphone at ipinakita ang screenshot ng $10,000 na transaksyon, kasama ang pangalan ng travel agency at ang resibo ng relo na nakita ko dati. "Ito ba ang bakasyon na sinasabi mo? Ito ba ang perang wala kang alam dyan?" Lumaki ang kanyang mga mata at nawala ang lahat ng kulay sa kanyang mukha. Para siyang nakakita ng multo. "Ma! Paano mo?" Ang kanyang boses ay nautal. "Paano ko nalaman?" "Anak, pinaghirapan ko ang bawat sentimo ng perang iyan. Bawat transaksyon, nakikita ko. Akala mo ba hindi ko mahahalata? Akala mo ba tanga ako para hindi mapansin ang bawat singil sa card ko?" Sinubukan niyang magdahilan muli, ang kanyang boses ay nanginginig. "Naku, Ma, scam lang yan. Hindi ko yan. Baka na-hack ka. Baka may gumagamit ng card mo." Ngumiti ako ng mapait, isang ngiting puno ng sakit at pagkadismaya. "Hindi, Leo. Hindi ako na-hack.
Ikaw ang nag-hack. Ikaw ang nag-hack ng tiwala ko sa iyo. Inilabas ko rin ang kopya ng kanyang conversation sa kaibigan niya tungkol sa trip, ang mga screenshot ng plano niya, ang mga pagmamayabang niya. Nanginginig ang kanyang mga kamay habang binabasa niya ito. Hindi na siya makapagdahilan. Ang kanyang katawan ay bumagsak sa upuan. Nakausap ko na ang bangko. Na-freeze na ang card. Kinansel na ang bakasyon mo. Ang $10,000 na yan babayaran mo sa akin. Malamig na sinabi ko. Ang kanyang mukha ay namutla at para siyang nakakita ng multo. Lumipad ang kanyang kamay sa bibig niya, hindi makapaniwala. Ano? Hindi. Hindi mo magagawa yan, Ma. Hindi. Tumayo ako, diretso ang aking tingin, ang aking tindig ay matatag. Nagawa ko na, anak. Dahil kailangan mong matuto. Hindi lahat ng gusto mo ay makukuha mo, lalo na kung sa maling paraan. Ang bakasyon na yan, ang mga ginastos mo sa aking credit card, lahat ng yan ay babayaran mo. Bawat sentimo. Sa sarili mong pawis. Doon siya umiyak, hindi na ng pagdadahilan, kundi ng pagkadismaya at matinding pagsisisi. Ang kaganapan ay parang isang bagyo na humahampas sa aming hapagkainan. Hindi lang pera ang nawala, kundi ang tiwala. Ang respeto. At alam kong, sa wakas, nakuha niya ang kailangan niyang matutunan. Matapos ang insidente, naging tahimik ang aming bahay, isang katahimikan na mas malalim pa sa karaniwan. Si Leo, sa halip na umuwi sa kanyang bakasyon, ay pinilit kong humanap ng trabaho. Ang bawat sentimo na kikitain niya ay mapupunta sa pagbabayad ng utang niya sa akin. Ang $10,000 na halos ipinangutang niya ay malaking halaga para sa kanya, at alam kong matututo siya sa hirap ng pagbabayad nito. Hindi naging madali. May mga araw na ayaw niyang pumasok sa trabaho, may mga gabi na naririnig ko ang kanyang pagdadabog sa kwarto. Maraming gabi akong umiyak ng tahimik, nagtatanong kung saan ako nagkamali bilang isang ina. Ang sakit ng pagtataksil ng sarili mong anak ay mas masakit pa kaysa sa anumang pisikal na sugat. Pero sa kabila ng lahat, alam kong tama ang naging desisyon ko. Kailangan niyang harapin ang konsekwensya ng kanyang mga desisyon. Kailangan niyang matuto ng halaga ng pera, ng pagtitiwala at ng responsibilidad. Unti-unti nakita ko ang pagbabago sa kanya. Sa simula, puro reklamo at pagrerebelde. Ngunit habang lumilipas ang mga buwan, mas nagiging seryoso siya sa trabaho. Mas nagiging maingat sa paggastos. Ang dati niyang mayabang na pag-ugali ay napalitan ng pagpapakumbaba. May mga pagkakataon na siya na mismo ang nagtatanong sa akin ng payo tungkol sa kanyang kinikita. Ang aming relasyon ay hindi na katulad ng dati. May lamat na, ngunit umaasa ako na sa paglipas ng panahon ay maghihilom din ito. May paggalang na at alam kong unti-unti niyang binubuo muli ang tiwala na sinira niya. Ngayon, mas matatag ako. Mas maingat.
Ang insidente kay Leo ay nagturo sa akin ng mahalagang aral na kahit gaano mo kamahal ang isang tao, kailangan mo pa ring maglagay ng hangganan. Kailangan mong protektahan ang sarili mo. At kung minsan, ang pinakamalaking pagmamahal ay ang pagpapaalam sa kanila na magkamali at pagpapahintulot sa kanila na matuto sa kanilang sariling mga pagkakamali. Ang aking buhay ay payapa na ngayon. Hindi na ako nababalisa sa bawat singil sa aking card. May kirot pa rin sa puso ko sa tuwing naiisip ko ang nakaraan, pero mas malaya ako. Mas kontrolado ko ang aking sarili at ang aking pinaghirapan. At para sa akin, iyon ang tunay na katarungan. Sa wakas, malaya na ako sa kadena ng pagtataksil.